Nararamdaman mo rin ba ito? Ang enerhiya na tila pumupuno sa espasyo kapag kayo ay malapit, na parang nagiging mas matindi at mas buhay ang mundo. Hindi maikakaila ang kimika sa pagitan nyo at alam mo yon. Ngunit ang pagkakaiba ngayon ay ang taong ito ay handa na sa wakas na kumilos. Matapos ang mahabang panahon ng pag-aalinlangan, mga palihim na ngiti, at mga titig na nagsasabing lahat, nagdesisyon sila na panahon na para sumulong sa susunod na hakbang. Gusto ka nila. Hindi na ito tungkol sa mga senyales o pag-isip kung ano ang maaaring mangyari. Ito ay tungkol sa paggawa ng mga bagay na mangyari. Ang dating tensyon na puno ng mga posibilidad ay ngayon ay nagiging aksyon. Ang taong ito ay determinado na ipahayag ang nararamdaman nila, ipakita kung ano ang kahulugan mo sa kanila. At, sa totoo lang, alam mo na darating ang sandaling ito. Ito ay isang usapin lamang ng oras. Ang tanong ngayon ay, ano ang gagawin mo? Hahayaan mo bang lumipas ang pagkakataong ito? Hahayaan mo bang mabasura ang isang bagay na maraming tao ang naghahanap sa buong buhay nila, isang koneksyon na tila nakasulat sa mga bituin? O magbibigay ka ng espasyo, magpapahintulot, at hahayaan na mabuo ang kwento? Ito ay isang natatanging pagkakataon, at alam mo yon. Hindi lang ito tungkol sa romansa o kung ano ang nararamdaman ng isa't isa. Ito ay tungkol sa mga bagay na maaari niyong buuin ng magkasama, tungkol sa uri ng koneksyon na nagbabago sa buhay ng dalawang tao. Isang bagay na malalim, isang bagay na tunay. Kaya, kung nararamdaman mo rin ang parehong damdamin, huwag pahirapan ang sarili. Huwag magtago. Maging bukas, dahil ang mga kwento tulad nito ay hindi naghihintay magpakailanman. Handa na ang taong ito. At ikaw? Ngayon, sabihin mo sa akin, naranasan mo na ba ang ganito? O nararamdaman mo bang pinagdadaanan mo ito ngayon? Magkomento, ibahagi ang iyong karanasan at pag-usapan natin ang tungkol sa mga koneksyon na nagbabago ng lahat. Huwag kalimutang mag-iwan ng like kung ang mensaheng ito ay may kahulugan sa iyo at mag-subscribe sa channel para sa higit pang tunay at matinding mga pagninilay. Baka ang pag-ibig ay mas malapit kaysa inaakala mo. Ikaw ang nasa gitna ng kwentong ito ngayon, at ang desisyon na gagawin mo ay huhubog sa mangyayari sa susunod. Hindi na sila nakakulong sa pag-aalinlangan o takot. Handa na sila. Handa nang harapin ang kahinaan na dumarating kapag ganap na nagbubukas, na nanganganib ng lahat upang ipakita na ikaw ay mahalaga sa kanila. Ngunit ngayon, nasa iyo na ang lahat. Matagal mo nang nararamdaman ang kimika na ito. Hindi maikakaila. Nandoon ito sa mga titig na tumatagal ng higit sa normal, sa mga usapan na may higit na kahulugan kaysa sa simpleng salita, sa mga sandaling tila ang presensya ng taong ito ang pinakamahalaga. Isang bihirang koneksyon ito, isang bagay na hindi lahat ay pinalad na maranasan. At ngayon, humihiling ito ng pansin. Nilalapitan ka nila, ngunit handa ka ba upang salubungin sila? Ang ganitong uri ng koneksyon ay nangangailangan ng tapang, at hindi lamang mula sa kanila.
Kinakailangan na ikaw ay handang buksan ang puso, iwanan ang nakaraan, at makita kung ano ang maaaring mabuo ninyo, sa halip na mahumaling sa mga pagdududa o takot. Ngunit mahalaga rin na maging tapat sa iyong sarili. Totoo ang kimika na ito, ngunit ano ang nararamdaman mo? Ano ang gusto mo? Handa ka bang hayaang lumago ito? O may isang bagay na humahadlang pa rin sa'yo? Ang mga tanong na ito ay tanging ikaw lamang ang makakasagot. At walang maling sagot basta't ito ay totoo. Kung magpasya kang gawin ang hakbang na ito, alamin na hindi kailangang maging perpekto. Walang nag-aasahan na mayroon kang lahat ng sagot o alam kung paano harapin ang isang bagay na ganito katindi. Ang mahalaga lamang ay handa ka, handang payagan ang mga bagay na dumaloy ng natural. Hayaan mong makuha ng koneksyon na ito ang sarili nitong ritmo, walang presyon, ngunit may katapatan ng isang taong handang sumubok. Sa kabilang banda, kung sa tingin mo na hindi ka pa handa o na hindi ito ang tamang panahon, iyon ay tama rin. Pero maging malinaw ka. Maging diretsahan. Ang taong ito ay naglalakas loob, inilalagay ang puso sa panganib, at ang huling bagay na gusto mong mangyari ay mag-iwan ng puwang para sa mga alinlangan o hindi pagkakaunawaan. Minsan, ang pinakamalaking pagpapakita ng paggalang ay ang pagiging tapat. Ang malaking tanong ngayon ay, handa ka bang ialay ang sarili mo sa inilaan ng tadhana para sa'yo? Dahil, anuman ang pipiliin mo, ito ang huhubog sa susunod na kabanata ng iyong kwento. At, kung pipiliin mong magbigay ng puwang para sa koneksyong ito, alamin na maaari kang makaranas ng isang bagay na bihira, isang bagay na pinapangarap ng marami, ngunit kaunti lamang ang tumatapang na payagan. Ngayon, ang lahat ay nauwi sa isang desisyon, hahayaan mo bang lumago ang kwentong ito o tatapusin mo ito bago pa man magsimula? Ang taong ito ay handa na. Pagkatapos ng pag-aalinlangan, ng pagsusuri, ng pagtatago ng mga damdamin sa mahabang panahon, sa wakas ay napagdesisyonan nila na ikaw ay isang taong sulit panganib. Hindi lang ito tungkol sa kimika sa pagitan niyo, ito ay tungkol sa tunay na pagnanais na bumuo ng isang bagay na totoo, na bigyang buhay ang koneksyong ito na nagsasabi na ng marami, kahit walang salita. Alam mong hindi karaniwan ang enerhiya sa pagitan niyo. Ito ay ang pakiramdam na magaganap lamang ng ilang beses sa buhay, kung kailan nagkikita ang dalawang tao at may mas dakilang bagay na nagsisimula. Pero ngayon, nasa iyo ang pagkakataon na kumilos. Ang taong ito ay lumalapit na may tapang, ngunit kung walang pagsanib mo ng damdamin, hindi ito magiging kung ano ang maaari nitong maging. Sa tingin mo ba? Dahil walang problema sa pag-amin na ito ay nambabalisa rin sa'yo, na ang koneksyong ito ay kakaiba sa lahat ng naranasan mo. Marahil ang takot na magbigay ng sarili ay humahadlang sa'yo, o marahil sinusubukan mong maging rasyonal tungkol sa isang bagay na, sa loob-loob, kailangang maramdaman. Mag-relax. Hayaan mong magdaloy ito. Huwag mong gawing komplikado ang isang bagay na may kakayahang magbago ng mga buhay.
Ang tao na ito ay nagnanais ng higit pa sa mga salita. Nais nila ng mga aksyon, isang malinaw na tanda na ikaw din ay handang tuklasin ang tadhana na inilagay sa inyong harapan. At hindi ito nangangahulugan na tumalon agad sa di kilalang bagay ng walang pag-isip, kundi nangangahulugan ito na maging bukas, magbigay ng maliliit na hakbang na nagpapakita na ikaw din ay handang sumubok. Pero maging tapat sa iyong sarili. Kung, sa kahit anong dahilan, nararamdaman mong ang koneksyon na ito ay hindi para sa iyo, sabihin mo. Huwag patagalin ang isang bagay dahil lamang sa takot na mabigo ang isa. Ang pinakamasakit na naidudulot natin sa isang taong nagiging vulnerable ay ang kawalan ng kalinawan. Maging direkta pero mahinahon. Iyon ay respeto. Sa kabilang banda, kung nararamdaman mong totoo ang kimika na ito, na ang taong ito ay sumasaklaw sa iyo sa paraan na walang sinumang nagtagumpay, huwag nang mag-aksaya ng oras. Ito ang iyong pagkakataon upang maranasan ang isang tunay na bagay. Isang bagay na, marahil, ay naghihintay lamang ng iyong upang maging isang hindi malilimutang kwento. Ang buhay ay binubuo ng mga ganitong sandali. Mga sandali kung saan pinipili natin sa pagitan ng takot at tapang, sa pagitan ng kaginhawahan at ang posibilidad ng isang bagay na pambihira. Huwag hayaang hadlangan ng sarili mo ang sarili mo. Karapat-dapat kang maranasan ang isang bagay na nagpapabilis ng tibok ng iyong puso, na nagpapakilig ng iyong kaluluwa. At, higit pa roon, karapat-dapat kang magkaroon ng isang tao na handang isugal ang lahat para sa iyo. Ngayon gusto kong malaman, ano ang gagawin mo? Handa ka na bang payagan ang koneksyon na ito na umusbong o naniniwala kang hindi pa ito ang tamang oras? Magkomento dito sa ibaba at ibahagi ang iyong pananaw. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan sa iyo, iwanan ang iyong like upang sumuporta at mag-subscribe sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga mensahe na tulad nito na nagpapaisip sa atin kung ano talaga ang mahalaga. Siguro ngayon ang araw na nagpapasya kang maranasan ang isang bagay na magbabago ng lahat. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang koneksyong ito na hindi na maaaring balewalain, ang sandaling ito kung saan ang mga bagay ay hindi na lamang sa pagitan ng mga linya, kundi handa nang maging totoo. Ngayon, wala nang puwang para sa pagdududa, handa na silang kumilos, alam nila kung ano ang gusto nila at kung ano ang iyong kinakatawan. Ngunit ang tanong na mahalaga ngayon ay, handa ka na rin ba? Dahil, kita mo, ang panganib ay nasa magkabilang panig. Sinasalaysay nila ang kanilang sariling kahinaan, inilalagay ang puso sa ilalim ng linya sa pamamagitan ng pagpapaalam na gusto ka nila, na may nararamdaman silang malalim. Ngunit ang kahinaan ay iyo rin.
Ang desisyon na magbigay ng espasyo, magtiwala, at gawin ang hakbang na ito ay isang bagay na hinihingi mula sa iyo tulad ng hinihingi mula sa kanila. At sa kalooban mo, alam mo ito. Ngayon ang sandali upang tumingin sa loob at itanong sa sarili, ano ba talaga ang gusto ko, dahil ang kimikang ito ay hindi nagmula sa wala. Lumago ito ng dahan-dahan, sa mga tingin, sa mga kilos, sa mga maliliit na bagay na maaaring walang ibang nakapansin, ngunit para sa inyong dalawa ay mahalaga ang lahat. At ito'y hindi isang bagay na madaling makita araw-araw. Marahil hindi kahit sa maraming taon. Nakikita ng taong ito ang isang bagay sa iyo na higit pa sa iyong nakikita sa sarili, at ito ay may malaking kahulugan. Ayaw na nilang magpatuloy sa paano kung. At marahil ikaw rin hindi. Marahil ang takot sa masasaktan o sa pag-ulit ng mga lumang pagkakamali ang nagpapahinto sa iyo. Ngunit ang dapat mong tandaan ay ang sandaling ito ay hindi tungkol sa perpeksyon o mga katiyakan. Tungkol ito sa oportunidad. Ang pagkakataon na mabuhay ang isang bagay na maaaring magbago ng lahat. Siyempre, palaging may opsyon na maghintay, mag-atubili, hayaang lumipas ang oras. Ngunit ang oras ay walang awa. Hindi ito nag-aantay sa sinuman. At ang tanging bagay na mas masaklap kaysa sa magpanganib at mabigo ay hindi kailanman subukan at tanungin ang sarili sa buong buhay kung ano ang maaaring nangyari. Ikaw ay nasa mahalagang bahagi ng kwentong ito. Handa na silang magpatuloy upang gawing totoo at nahahawakan ang enerhiya sa pagitan nyo. Hindi na ito tungkol sa kung ano ang maaaring mangyari, kundi kung ano ang maaaring magsimula ngayon. At ang katotohanan ay na ang mga ganitong sandali ay hindi nagaganap araw-araw. Kapag nangyari ito, para itong isang tawag, isang imbitasyon para maranasan ang isang bagay na maaaring magbago ng lahat. Ayaw na nilang pigilan ang nararamdaman nila. Bawat kilos, bawat tingin, at bawat salitang hindi pa nasasabi ay puno ng isang malinaw na mensahe, ikaw ay espesyal para sa kanila. At ngayon, higit kailanman, ang desisyon ay nasa iyong mga kamay. Ito ang dahilan kung bakit natatangi ang sandaling ito. Hindi lang ito tungkol sa kanilang lakas ng loob, kundi sa'yo rin. Ano ang pumipigil sa'yo? Baka takot ito. Ang takot na masaktan, ang takot na buksan ang puso para sa isang bagay na maaaring magkamali. Pero, pakinggan mo ako, ang bawat tunay na relasyon ay may kasamang panganib. Ang bawat malalim na damdamin ay nangangailangan ng tapang. At ang tanong na kailangan mong sagutin ngayon ay hindi kung may panganib ba, dahil palaging may panganib. Ang tanong ay, sulit ba ito, nararamdaman mo ang koneksyong ito? Napakalakas nito na kahit subukan mong baliwalain, andyan pa rin ito, bumubulong sa likod ng iyong isip. At alam mo ba kung bakit?
Dahil ang ganitong uri ng kimika, ang enerhiyang nagbubuklod sa dalawang tao ng napakaintensibo, ay bihira. Kapag nangyari ito, para bang hinihiling ng universo na bigyan mo ito ng pansin, na itigil ang paglaban sa kung ano ang napakalinaw na. Ngunit narito ang isang mahalagang punto, ang iyong desisyon kailangang maging tapat. Kung nararamdaman mong mahalaga talaga ang taong ito, kung gayon gawin mo ang isang hakbang. Kahit maliit na hakbang. Kahit na isang simpleng mag-usap tayo tungkol dito. Minsan, ang pinakamalalaking kwentong pag-ibig ay nagsisimula sa mga pinakasimpleng kilos. Sa kabilang banda, kung nararamdaman mong hindi ka pa handa, na hindi ito ang gusto mo, kailangan mo ring maging tapat. Ibinibigay nila ang kanilang sarili, pero hindi patas na hayaan silang masaktan ng hindi kailangan. Maging malinaw, sabihin mo kung ano ang nararamdaman mo ng direkta, dahil ang katotohanan, kahit masakit, ay palaging ang pinakamabuting daan. Handa na sila. At wala nang puwang para sa pagdududa o paghihintay sa perpektong sandali. Sa wakas ay nagdesisyon na sila na ikaw ay pinahahalagahan ng tapang, na ang koneksyon sa pagitan nyo ay masyadong malakas para balewalain. Ngunit, habang handa na silang kumilos, ang tanong ay, handa ka na ba? Dahil sa kalooban mo, alam mo na ang sagot. Ramdam mo ang parehong kimika na nararamdaman nila. Hindi maitatanggi. Nasa mga maliliit na bagay, sa mga sandaling nagtatagpo ang mga mata nyo, sa paraan kung paano tila bumabagal ang mundo kapag magkalapit kayo, sa enerhiyang pumupuno sa katahimikan sa pagitan nyo. Ngunit ang malaman na ang koneksyon na ito ay espesyal at ang hayaang maranasan ito ay dalawang magkaibang bagay. At baka nandito ang hamon. Hindi madaling ibaba ang depensa, magtiwala at sumuong sa isang bagay na napakatindi. Ang takot na masaktan, na ulitin ang mga lumang pagkakamali, o kahit na hindi mapantayan ang inaasahan ay maaaring maging paralisado. Ngunit kailangan kong ipaalala sa iyo ang isang bagay, ang totoong pamumuhay ay hindi kailanman tungkol sa katiyakan. Ito ay tungkol sa lakas ng loob na yakapin ang nararamdaman mo kahit walang kasiguraduhan. Mayroon kang pagpipilian ngayon. Maaari mong hayaan ang takot na magdesisyon para sa iyo, panatilihin ang distansya, at patuloy na isipin kung ano sana ang nangyari. O maaari kang magbigay ng isang hakbang patungo sa hindi inaasahan, hayaan na ang kwentong ito ay magkaroon ng pagkakataong mabuo. At, sa totoo lang, alam mo na bihira ang mga kwentong ganito. Hindi lahat ay pinalad na makatagpo ng isang taong handang isakripisyo ang lahat para sa isang tunay na koneksyon. Sila ay nakagawa na ng unang hakbang sa pamamagitan ng pagbubukas ng kanilang sarili. Ngayon, nasa iyo na ang desisyon. At hindi ito tungkol sa pagmamadali sa mga agarang desisyon, kundi sa pagiging tapat sa iyong nararamdaman. Kung gusto mong maranasan ito, gawing malinaw. Kahit na hindi perpekto ang landas, kahit na may mga pag-aalinlangan, ang mahalaga ay handa kang subukan.
Dahil minsan, ang pinakamagandang paraan upang simulan ang isang kamangha-manghang bagay ay sa isang simpleng tingnan natin kung saan tayo dadalhin nito. Ngunit kung sa kabilang banda, nararamdaman mo na ito ay hindi para sa iyo, na ang koneksyon na ito ay hindi isang bagay na nais mong galugarin o ikaw ay handa ng tuklasin, maging matapat din. Ang pinakamasamang bagay na maaari mong gawin ay mag-iwan ng espasyo para sa mga hindi pagkakaunawaan o mga inaasahan na hindi matutugunan. Ang pagiging malinaw ay hindi kalupitan, ito ay respeto para sa kanila at para sa iyong sarili. Ang mahalaga ay gumawa ka ng desisyon ng may puso. Huwag hayaang ang takot sa pag-risk ay hadlangan ka sa pagdanas ng isang bagay na maaaring magbigay ng malaking pagbabago. Ngunit huwag ding pilitin ang isang bagay na hindi naayon sa iyo. Pumili ng may kamalayan, alam na ang iyong gagawin ngayon ay maaaring magbago ng takbo ng iyong kasaysayan at ng sa kanila. Sila ay nakagawa na ng unang hakbang. Ang kanilang tapang ay nasa harap mo ngayon bilang isang bukas na imbitasyon upang gawing tunay ang koneksyon na ito. Ngunit sa huli, lahat ay nakasalalay sa iyo. Ang iyong desisyon ang magkakaroon ng determinasyon sa susunod na kabanata ng kwentong ito. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang kimikang hindi maaring balewalain, na nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapagunaw-gunaw sa parehong oras. Marahil ay nag-aalinlangan ka dahil nasaktan ka na noon o dahil takot ka sa hindi tiyak. Ngunit ganito ang buhay, binubuo ng mga sandaling kailangan nating magdesisyon sa pagitan ng pagprotekta sa ating sarili o panganib na magsikap para sa isang bagay na maaaring magbago ng lahat. Ang taong ito ay handang maglakas loob. Handa siyang harapin ang takot, ang kawalang katiyakan, dahil naniniwala siyang may espesyal na bagay na maaari kayong buuin ng magkasama. At ikaw? Handa ka bang gawin din ang parehong bagay? Dahil ang pagmamahal, ang tunay na koneksyon, ay hindi naghihintay ng pag-aalinlangan. Namumukadkad ito kung saan may tapang, pagsuko at kahandaan na hayaan ang mga bagay na mangyari. Ngunit narito ang katotohanan, anuman ang iyong desisyon, gawin mo ito ng may katapatan. Kung nararamdaman mong gusto mo ring gawin ang hakbang na ito, sabihin mo ito. Sabihin mo sa pamamagitan ng mga kilos, ng mga salita, ng iyong presensya. Ipakita mong bukas ka, kahit na maingat. Ngunit, kung hindi ito ang gusto mo ngayon, huwag magtago. Maging malinaw ka. Ang katapatan ay maaaring mahirap, ngunit ito ang pinakamalaking pagpapakita ng respeto na maaari mong ibigay. At ngayon, gusto kong malaman, ano ang gagawin mo? Naramdaman mo na ba ang ganitong chemistry sa isang tao? O nararanasan mo ito ngayon? Magkomento ka sa ibaba at ibahagi ang iyong karanasan. Ang iyong mga salita ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba pang mga tao na nahaharap sa kaparehong mga dilema. Kung naramdaman mo ang mensaheng ito, i-like mo ito at ipakita na naniniwala ka sa mga tunay na koneksyon.
Mag-subscribe ka sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga pagninilay-nilay na nagbibigay daan sa ating pagtingin sa loob natin, na tumutulong sa ating gumawa ng mahahalagang desisyon at mamuhay ng mas masidhi. Maaaring magsimula ang iyong kwento ngayon at maaari itong maging mas kamangha-mangha kaysa sa inaakala mo.